Hello, good morning. Tayo po gagawa tayo ng isang mukbang. Kakain po tayo. Lalaga po tayo ng itlog. Ito po, gagawin natin. Kumukulo na po.
Yan. Magmukbang po kami ni Bro Astros.
Ilalaglag ko na po yung itlog, ha.
Ayan. Pakulo po kami ng itlog muna. Yan. Itlog yan, oh. Papakuluan. Yan. Takpan mo, brother, para mabilis kumulo.
Pasok tayo, brother. Sandali, brother.
Brother.
Yan. Ito tayo. Apuhin natin. Okay. Yan sa kabila. Ito. Yan mga guys, oh. Binuksan na ni Bro Astros ang hot spicy na pansit canton.
Sabi nila, maanghang na to.
Napaka...
Susubukan namin. Kung talagang totoong maanghang to.
Yan. Mamaya-maya lang, itambog na yan. Nagpapakulo pa po kami ng tubig.
Subukan namin.
Yan, oh. Yan po. Yan si Brother Astros na. Ang <clears throat> nagluluto, alam niya eh. Susubukan niya yung <clears throat>
Yan po, kita niyan. Subukan po natin yung
kinakain ni Idol Tikla na maanghang daw.
na hindi niya kaya kainin. Basa, tekla, basa.
Yan, nakaready na daw.
Kami, kakainin namin to ng brother ko. Tingnan namin hanggang saan ang tapang nito.
Tingnan ko yung pakulo dito, brother.
Yan, brother.
Hop, kumulo na, brother. Yan.
Yan, brother. Tambog natin ito, brother.
Tambog na.
Tatambog namin to.
Yan.
Yan na. Isa. Dalawa. Tatlo. Yan na, brother.
Yan na. Yan.
Apat.
Apat na po.
Lima.
Napakarami yan, brother. Kaya mo kayang ubusin
Subukan natin, brother. Maghahamon tayo ng kaya ubusin yung Lucky Me. Limang Lucky Me, limang maanghang na extra big.
Kulang pa yan ni Boy Tapang. Ayon sa atin kay mga mahina tayong nilalang pagdating sa pagkain. Subukan natin.
yung maanghang nilang pagkain dito sa planeta Earth.
Okay,
Okay na. Ito na si brother.
susubukan na yung pagkain dito sa planeta Earth ninyo. Kung anong lasa talaga. Na sinasabi nyo, ano to? Extra hot? Subukan natin yung mga extra hot niya kung anong lasa talaga niya, ha? Lima yan, oh. Limang extra hot. Susubukan namin. Kung talagang mas maanghang to. Kasi meron dyan, hindi na ubos kinain Ubusin namin ito mamaya.
Ayan na. Ayan guys, oh.
Ito yung sinasabi ng chili hot chicken, no? Iyan, no? Lima, oh.
Kaya natin yan, kinakain na natin buo yung sili na hindi pa na, ano, tingnan natin. Dito. Oh. Tingnan natin. Yung pang sandok mo. Brother. Ayan na si brother, oh. Handa na itong ano. Yan. Yan.
Tingnan namin, ha?
Yan na. Tigas-tigas pa yata.
Mamaya. Para masarap ang kain natin.
Ito, itlog. Tingnan rin natin dito sa kabila. Ayan, kumukulo na rin.
Pakyabi sa itlog, ah.
Ayan. <clears throat> Subukan lang namin guys, kumain ng mga
Kain dito sa planetang Earth. Anong lasa talaga?
kayang-kaya ni Boy Tapang to. Sanay si Boy Tapang sa pagkain dito. Sa amin. Susubukan pa lang namin. Eh, yun si bro. Yan.
Bubusin namin isa ngayon ng extra hot, ha? Para mamaya, ay, bubusin lang namin. Hinahanda na namin.
Yeah.
Yung extra hot na to. Kung anong lasa talaga, kung sinasabi ng extra hot.
Baka nakakain ka na, brother, ay kunti na lang makain mo dyan. Baka hindi natin makayanan. Yan, isa-isa na ni Brother Astros na friend.
Ingredients na panghalo. Ayan, ha? Bukas na yan, oh. Bukas na, mga kagulong, bukas na, ha? Mamaya na yung
Hindi natin.
Oh, poging-pogi yan. Sige. Okay. Ayan na, guys. Malambot na. Tinanggal na doon sa ano. Apoy.
Ito para mag... Ito na ha. Sana namin.
Sasali na yan. Oh. Puno. Dami.
Para malinis.
Ayan na. Oh. Ayan na guys.
Tingnan nyo ha.
Ayan na, isa-isa na yan eh bro. Oh, brother.
Ito, puro sili pa talaga. Brother, puro sili pala talaga to.
Ngayon ko lang to matikman, brother. Ayan.
Yan.
Brother, tingnan natin si Boy Tapang kung kumakain ng siling ganito.
Puro sili yan, brother. Oo nga.
Susubukan namin kasi sa amin kasi wala rito. Sa inyo lang pala sa Planet Earth meron ganito. Sa Planet Earth sa Mars, wala. Walang ganito.
Nanggigigil kami sa pagkain dito.
Kaya kami susubukan namin kung anong lasa talaga. Puro sili na yan mga brother.
Ang sarap tumira dito sa planetang Earth. Yan, pagkain ni Boy Tapang, simple lang.
Simple lang, pero kami,
Minamani-mani lang to ni Boy Tapang sa atin at subok lang to. Pag nagustuhan natin to, brother, lagi na tayo doon sa tindahan, bumibili at iulam na natin to araw-araw.
maanghang na nga. Sasaluhan pa namin ito.
Ayun na, oh. Gugupit na ni brother. Yan kasi, brother, mga guys.
Up! May hot chili pa siya. Chili sauce. Meron pa pala to. Ang daming sili nito, oh. Mga brother, oh.
Dami. <clears throat>
Ang dami ng sa inyo ba?
Ang dami yan, brother, oh.
Sa planetang Earth, puro sili ang kinakain nyo, ah. Tikman nga namin to.
Pero kaya natin to, brother. Kinain nga natin yung isang platitong sili. Ayan, oh. Yan, brother.
Tikman namin to. Pagkain ninyo rito. Ano talaga?
Dami yan. Okay, tingnan ko muna yung itlog dito, brother. Yun, kumulo na rin.
Brother, tingnan nyo. Tayo pala nyo sa main dito pala sa inyo, marami pala mga ingredients na hinahalo sa maanghang.
Isang planggana yan, ah.
Mayroon na ng sili. Mayroon pang chili sauce.
Dami yan. Oh.
Ang alam ko, brother, hinahalo nila ito rito sa planeta nila, brother.
Yun nga, brother.
Hinahalo nila daw to. Subukan natin mamaya.
Subukan natin lahat.
Hugas muna kamay tayo, brother.
Ayan, oh, ayan, oh.
Hinahalo.
Hinahalo na. Ayan. Ayan, hinahalo na.
Tingnan natin talaga. Boy Tapang, kumakain ka ng sili. Kami! May sili na. Mayroon pang chili sauce.
Yan, hinahalo niya.
A few moments later.
Mga kapugulong, kaputakti, tapos na yung luto namin. <clears throat> Kami naman yung kakainin namin ngayon ito ng aking utol.
Bro, magmukbang na kami mga kagulong ng ito, hot spicy pancit canton.
Mukbang kami ngayon, kagulong. Hot spicy.
Tapos na. Naka-ready at ready na rin namin kainin.
Sige, kain muna tayo mga kaputakti.
Kain mo tayo, putakti.
Hello, huwag kalimutan mag-subscribe para dadami naman yung subscriber namin.
Mag-comment, mag-share.
Okay. Kain na tayo.
Kakain na kami, kain na.
Yan. Siyempre ito, itlog. Ayos to, mga kaputakti. Masarap pala yung natikman ni ano, Idol Tikla. Sabi niya ang napakahanghang. Hanghang. Tinapay. Yan lang to. Iba yung mga taga-planetang Pluto kumakain. Kasama pang sili. Oh, sili. Sabay ito. Sarap. Mga kaputakti. Sarap pala pagkain ng mga mahinang nilalang. Ito yung mga kinakain nila, Boy Tapang. Ito. May sili. Siyempre, may patulak tayo palamig. Toyo. Shoutout nga pala sa mga taxi driver. Shoutout nga pala sa may-ari taxi. Pakisubscribe naman at comment kasi minsan mga video namin sa mga vlog ng Putakti TV. Shoutout rin sa aking mga kasama dyan sa Taxi 4. Yung mga matitikas kong mga kasama. Mga masisipag at mabait. At lalo na sa aking mga opisyal. Kay PNP Retired Major Fernando Ferrer, ang aming mabait na Detachment Commander. At saka sa aming Acting Detachment Commander na si Sir Robincio Cubalisi, acting po. At saka sa dalawa naming SIC na matitikas rin, kay Sir Celso Aspiro at kay Sir Marlon Acosta. Sir, salot. Ito, ito lang. Uy. Sarap. Dito. Sili, sili. Bro. Ah, ang sarap pala nito. Ngayon, subukan mo na yung ano, mga pagkain na mahinang nilalang. Lagi-lagihin na natin to. Kailangan may pambili tayo lagi. Yan na. Bilisan natin. May sili. Ako. Itlog.
Shout nga pala sa mga batang Banban Surigao del Sur.
<clears throat>
Bubong Ricalde, mukbang na kami. Subscribe mo ha. Panoorin mo mga video namin lahat dyan sa Banban. Mga batang Surigao, batang Banban, panoorin nyo kami.
Shout out din sa aking mga kapatid na sa iba't ibang lugar, sa aking mga magulang nandiyan sa Cebu. Ingat po kayo, nanay, tatay. Lakasan ang loob, hahaba pa ang buhay. At araw-araw kayong gabayan ng Panginoon.
Ganun din sa aking mga kamag-anak kung saan saan. Ingat po kayo lahat at sa mga
Sa lahat po na nanonood ng Putakti YouTube channel, maraming maraming salamat po at hindi nyo kami pinabayaan, hindi nyo panoorin ang mga video namin.
shout out din sa mga kababayan natin lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Ingat po kayo mga brother. At lalo na doon sa mga OFW nasa iba't ibang bansa. Ingat po. And God bless you all. Bye-bye. Shout out po lahat.
Bye-bye.
Ingat po kayo lahat.